Guys, welcome to my channel. So for today's vlog, ang gagawa ko guys ng review is si Vitamin E. So ayan, hindi ko na papatagalin to kasi may nangungulit na naman sa akin dito yung si Oreo na makulit. So ayan, eto guys, ang tinitake ko ngayon na Vitamin E is si Kirkland Signature. So eto yung pinalit ko kay Myra E. Kaya ayan, eto na yung tinitake ko ngayon. So guys, alam naman natin si Vitamin E is ang dami nating benefits na makukuha sa pag-take natin nito. So isa na yan guys, yung, kasi eto guys is antioxidant. So ang nakalagay dito is help support the immune system and antioxidant. So eto guys, pinapalakas din yung immune system natin. Bukod sa antioxidant pa siya, pinapalakas niya yung immune system natin. At saka anti-inflammatory din si Vitamin E. At nakakatulong din to guys na hindi mag-dry yung skin natin. At the same time, nakakatulong din to sa fertility ng mga babae. Kaya isa rin yun guys, kaya nagtitake ako ng Vitamin E kasi isa rin yun guys na nakakatulong dito. At saka sa mga, di ba pag nagme-mens tayo every month, so pag masakit yung puso natin sa dysmenorrhea, so eto, pag nag-take kayo nito, mababawasan yung pananakit ng puso nyo. So ayan, kaya ang laking tulong guys pag nagtitake kayo ng Vitamin E kasi ang dami niya talagang benefits, ang dami mong benefits na makukuha sa kanya. At saka para mapabagal din yung skin wrinkles natin. So kasi alam naman natin guys yung, di ba pag nagkakaedad na tayo, hindi na natin maiiwasan na magkaroon tayo ng mga wrinkles. So ito, nakakatulong din to. So ayan, sinulat ko sa isang maliit na papel para hindi ko siya makalimutan. Actually, maraming benefits to guys. Hindi ko na siya iisa-isahin pa. So, share ko sa inyo kung ano yung naging experience ko sa pag-take ko ng Vitamin E. Kumbaga, ano yung naging resulta niya sa akin sa pag-take ko nito. Kasi ayan, marami pa to guys laman. So ayan, oh. Pero marami na rin ako naiinom kasi ilan ba na rin akong umiinom nito. Pag ako umiinom nito, once a day lang bago matulog. Kasi pag uminom ako nito, ayan, aantukin na ako. Ngayon nga inaantok na ako. Tingnan nyo yung mata ko, <laughs> parang namumungay na siya. Sorry. Kasi inaantok na ako. Kasi uminom na pala ako nito kanina pagkatapos ko kumain. So ayan, kaya parang inaantok na ako. Ang sarap ng tulog ko pag ako umiinom ng Vitamin E. So ayan, kaya ang laking tulong talaga nito. Kaya kung gusto nyo guys mag-try ng ganitong supplement, so ito na lang yung bilhin yung brand kasi mas makakatipid talaga kayo dito. Kasi 500 soft gel na ang laman. So, made in USA guys, yung ganito. So, mag-ingat kayo sa pagbili ng ganito kasi ang daming nagkalat na mga fake nito. So, mas magandang bumili kayo sa mga legit na store talaga. Like sa SNR, mayroon. Alam, may nangungulit dito. No! SNR. Ayan, marami nito. At saka sa, alam ko may sa Lazada at saka Shopee rin ito, pero mahirap na eh kasi, 'di ba, ang daming fake na nagkalat na ganito. So, ayan, maging mapanuri na lang tayo sa pagbili natin ng mga food supplement, lalo na iniinom natin yan. So, baka makasira lang sa katawan natin, 'di ba? No, baby! Ayan, may makulit na naman dito. So, ayan guys, tapusin ko na tong video na to kasi, ayan, may makulit na naman talaga dito. Ito yung problema ko pag nagbablog ako kasi nangungulit talaga siya. So, ayan. So, guys, kung bago kayo sa channel ko, subscribe to my channel at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang upload na video. So, guys, ang ganda talaga nito kasi nakaka-moisture din siya ng skin. At the same time, hindi magda-dry yung skin nyo. Kasi napansin ko, ako, mas parang naging, alam mo yung naging smooth, naging moisture yung skin ko simula nung nagtitake ako ng vitamin E. Kasi may mga supplement pa akong mga iniinom bukod kay vitamin E. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye!